Lumobo pa sa higit siyam na pung libo ang bilang ng mga naapektuhan ng pinagsamang low pressure area na dating Bagyong Kabayan at shearline o yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin nagdadala ng mga pag-ulan. Ayon sa Office of Civil Defense, ninety thousand ninety-six individuals ang sinalanta ng mga sama ng panahon sa Mindanao at Visayas hanggang sa rehiyon ng Mimaropa sa Luzon. Sinasabing bilang sixty-eight thousand four hundred sixty-one ang nananatili sa mga evacuation center habang halos labing-anim na libo ang lumikas sa ibang lugar. To the rescue naman ang mga tauhan ng sixty-seventh Infantry Battalion ng Philippine Army na nag-deploy ng assets para tulungang i-evacuate ang mga apektadong residente sa Davao Oriental at Agusan del Sur. Kitang nirescue ng hukbong katihan ng ilang sanggol, senior citizen at pamipamilyang inihatid sa mga evacuation center. L P A na lamang itong Bagyong Kabayan, pero ayon sa N D R R M C, sa forecast ng PAGASA, posible pa itong magdala ng mga pag-ulan hanggang sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin naaalis sa listahan ng mga biktima ang isang nawawala sa Region eleven. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.